Okay, eto na nga, ayuda ba kamo? Ayudang di ka mabibitin. Ang hatid nina Kim Chiu at Paulo Avelino nang magpaayuda ito ng sweet photo sa kanilang anniversary sa Discord. Kaya ang mga fanay, kilig overload. Diba? Itong Discord, kung matatandaan mo, binanggit na rin natin sa Marisol Academy noon, isa siyang apps na pinuntahan ng KimPau na nandun lahat ng KimPau fandom, KimPau community. Ayan, ang KPC Discord fan.
At nakikita lahat yung mga ganap at ayuda ng KimPau doon.
Correct. Oo, at yan, no, ang dami-dami, di ba? Kung matatandaan nyo, si Paulo mismo ang nag-invite sa kanyang social media account na i-follow sila sa, kumbaga meron silang, ano man tawag doon?
Kaya nga.
Meron silang page or meron sila kung saan Oo.
Parang group chat, kunwari, parang group chat, oo.
Oo. Parang kung saan sila mapupuntahan ng mga solid na mga KimPau na ano, na fanay.
So hindi na sila mahirapan para sa mga update sa kanilang mga idolo kasi nandun na halos kasi na-update nila doon.
Oo. At Correct. 'Di ba dati si Kim ang given ng laging nagpapaayuda ng mga photos nila ni KimPau. Siyempre, yung mga lalaki naman hindi naman pala ano 'yan, 'di ba pala post.
Mm. <laughs> Hindi, oo.
'Di ba medyo mas maarte yung babae. Sila talaga yung pala post. Pero nagulat nga yung iba dahil marami raw sinishare na mga sweet photos si Paulo doon sa Discord.
Si Paulo. Ang bongga, oh.
Kaya hindi sila makapaniwala, kaya tuwang-tuwa sila. So anong masasabi mo? Happy happy anniversary din, 'di ba, sa ano?
Siyempre, ang masasabi ko doon, siyempre, masaya ang KimPau at si Paulo ay nagbibigay ng update sa kanya at pati mga ayuda.
Oh. Oo.
Oh.
Correct. Okay, ayan ba dahil KimPau ang pinag-uusapan natin. Hello kila Carmen Dolalas, of course Janet Damaso at Marcelita ng UK.
Yup.
Pupunta ka ba sa Birmingham? Eh, Emily Gomez, of course, ng Texas. Sino pa ba?
Mami Amores, Lola Chikadora, Ate Lorna Anselmo, Ate Alice Lopez, Ate Cecil Pili. Hello po sa inyo.
Tita Carol Sausa, of course, yan, si Tita Alice na walang sawang lagi nag-share ng ating programa, di ba?
Mm-mm.
Si Alex Competente.
Na nagbalik, di ba?
Oo. Of course, si Tapet, yung pinapabati ni Tapet, eto ha, tuwang-tuwa siya pagka binabati siya. Ayan, si Tapet Roque, hello daw. Ayan, hello. Pa-shout out naman po, DC KimPau Family. Admin Elisa Leonida, Annalyn Anape Muelo, Kichis, Jovelyn, Imelda Jean, Crescia Ryan, Hannah Risa. Ayan, maraming salamat at more power po sa programa ninyo.
And of course, kay Jaime Libadisos, Grace Dueñas, mga suki natin yan. Si Maricusi, hello.
Ayas, at of course, ito si Yuvet. Hello, hello Yuvet. Hello yan, sabi niya gano'n. Hello Miss Mildred. Ayun, tahimik daw muna nga sila ngayon. Pero dati daw siyang Team Breka, sabi niya gano'n.
Ayun.
Hello, mga Team Breka din dyan. Team Wilka, ano pa ba? Dust Bia, KD Lex, Francet.
And speaking of
Oh.